Nasa ating po linya ngayon si ASEC Francis Bringas, ang ASEC for Operations and uh, Deputy Spokesperson po naman ng DepEd. Maganda umaga po, ASEC.
Ay, good morning, Ted. Good morning, Didi Chacha.
And thank you again for your time, ASEC. So, uh, mukha pong nakapili na si Presidente, no, ng inyo pong uh, mga inirekomenda na paraan po para makabalik tayo sa, sa, sa dati po nating um, schedule ng semestre, ng pasukan.
Mm-hmm.
Ano po ang so far tugon po ng DepEd dito sa pahayag ng Presidente na uh, next year daw po, balik na ho tayo sa regular po natin na schedule?
Well, dahil uh, merong ganyang pronouncement si uh, President Marcos uh, sa kanyang mga recent interviews, uh, yung DepEd naman through the uh, Curriculum and Teaching and the Bureau of Learning Delivery, pre-prepare na talaga namin yung mga uh, detailed plans for the options, kung ano mang options yung mapipili dun sa apat na binigay natin at para din uh, makita na kung ano yung mga kailangang i-refine dun sa ating uh, malamang na school calendar for next school year para makabalik na tayo sa June opening by the following twenty twenty-five twenty twenty-six.
Uh, sir, yung, um, um, ASEC, yung pong apat na option na binabanggit nyo, hindi ho ba um, yung bang apat na yon pareho-pareho po pa rin ang simula nun? Iba lang po yung paraan ng um, paano po yung mode? Paano po ito?
Uh, yung, yung apat na yun, Ted, uh, hindi pare-pareho ang simula noon. Pare-parehong June ang simula noon.
Mm-hmm.
Iba-ibang dates lang.
I see. Okay.
Mm, yeah.
Opo, opo. So, uh, di ho ba dati-rati, ano po, kung uh, naaalala ko, ang pasukan po usually ay first week of June, right?
Yes, there are times na nagpo-first Monday of June tayo.
Mm-hmm.
Meron din ibang times na nagsa-second Monday tayo kasi yung, yung June twelve na holiday kasi natin yung medyo na, na, na lalagay sa gitna minsan, kaya yun yung ina-adjustan din natin minsan.
Mm. Mm-hmm. Okay, sige po. So, walang duda na June ang pasukan uh, officially next year.
Mm, that is the, that's a very possible na na June na tayo next year, no? Kasi nga meron na tang, meron ng pronouncement si President na ganyan, na ibalik na natin sa April and May yung ating uh, school break.
Oo. ASEC, um, since uh, magiging Hunyo na po, no, sinasabi niyo there's a big possibility na June na nga po yung magsisimula yung school year next year, mababawasan po ba yung ah, bakasyon or yung bilang ng school day sa mga estudyante at paano po natin ito babawiin?
Yeah, yung bakasyon ng mga bata, iyan yung hindi mababawasan, pero definitely yung ating number of school days ang mababawasan. Kasi if we start this year, July twenty-nine, at mag-e-end tayo ng March next year, so magkakaroon lang tayo ng around one hundred plus, one hundred sixty-five days uh, at the most kung mag-e-end ng March thirty-one, for example. So we'll only have around one hundred sixty-five days. Eh yung ating curriculum nakadesign yan sa minimum na one hundred eighty days dapat yung school days natin. So nakikita natin na magkakaroon tayo ng medyo kulang na number of school days at yan nga yung ginagawa natin ng plano kung paano natin ma-catch up yung fifteen days na mawawala natin if ever, at kung paano natin mag, paano tayo magkakaroon ng interventions para hindi tayo magkaroon ng learning losses uh, with the reduced number of school days.
Mm. Mm. So may posibilidad na papasok yung mga bata during weekends?
Uh, not necessarily, D J, kasi meron naman tayong alternative delivery modes.
Mm.
So, pwede naman natin yung home-based learning yung ibang Saturdays, for example. Pero yun nga, hindi naman pwedeng lahat ng Saturdays ay i-A D M natin because we also need to give our children and teachers time to rest during the school year.
Opo. Do you still need to consult with the teachers groups, uh, ma'am?
Oh, well, definitely that's going to happen kasi yung ginawa nating adjustment ng calendar natin this year, nagkaroon tayo ng malawakang consultation. So kapag finalize na natin yung mapipili nating calendar, oh, i-consult din natin sa ating mga relevant stakeholders.
Okay. And uh, me- mga meron ho kaya ang uh, official issuance na lalabas? Kailan kaya?
Well, kung, ah, wala pa tayong mga official issuance, no?
Mm, mm, mm,
Wala pa tayong official issuance on the school calendar for twenty twenty-four twenty twenty-five.
mm, mm.
So kapag na-finalize na natin yung opening natin for twenty twenty-five twenty twenty-six, that's the time na magkaroon na tayo ng uh, detailed uh, school calendar.
Opo. Okay, sige po. So sir, um, do you do you recall kailan nagsimula itong ano, itong uh, ang pasukan po eh ano, uh, Agosto na?
Well, it started in the pandemic year, uh, Manong Ted, no, twenty twenty, nung binigyan ng emergency powers si President Duterte then na i-move yung ating um, yung ating opening of school year um, of uh, later than August kasi yung existing law natin, the school year should not open uh, later than the first, uh, later than the last day of August.
Mm. Mm.
So nung nag-move tayo ng October, kailangan ng emergency power para para may move yung opening natin. So it started in twenty twenty.
Opo. Opo, pero sir, um, isa ho bang uh, Republic Act yung nagmandato na magpalit tayo ng school calendar?
Ah, uh, yung school calendar kasi natin na yung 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 mandato ng Republic Act natin na existing is yung school year should not uh, be earlier than the first Monday of June and the last day of August.
Mm. Mm-hmm. Kasi po ngayon, di ho ba, no, sa mga pangyayaring ito, eh kung sakasakali, dapat talaga pinag-aaralan muna mabuti, no? Para hindi pa bago-bago.
Mm-hmm. Yeah, that's right. So, so yun yung sinusundan natin na na Republic Act ng opening of classes.
Mm, mm,
So since nagka-pandemic tayo in twenty twenty, we were not able to open until uh, o- o- uh, last day of August.
mm,
So we need an enabling law para ma-move ni President into a later date because of the public health emergency.
mm, mm, mm. Okay, sige po. Pero ngayon po ba kinakailangan pa rin po ng ano, ng ah, mm,
Hindi uh, hindi naman nung Ted kasi nag-end na yung emergency power na yon. So we're back to the old Republic Act na hindi tayo mag-open ay June to August yung mapipili pagpipili ang opening of school year.
mm. Oh, so pe- pwede pa rin po no na nasa poder ngayon ng sino po 'yan?
Yes.
Poder ng presidente o DepEd Secretary?
Mm. No, it is the DepEd Secretary now that will determine the final uh, opening of classes.
Ah. Mm. <clears throat> Okay, sige po. Klaro po 'yan. Um, ma'am, itanong ko lang po itong ano, gastos sa mga graduation <laughs> kasi may mga nakakapanayam kami ng mga magulang.
<laughs>
Eh, bagamat libre, di ba wala dapat bayad, may mga, yung iba po nga doon sa probinsya na nakausap namin, one thousand something yung babayaran, yung toga, narerentahan, yun daw pong ah, yung picture taking, may mga ganung bayad. Paano po ba ang panuntunan po ng DepEd dyan?
Uh, yung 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 direct direct expense natin for the conduct of the of the graduation or moving up ceremonies natin, igagastusin yung uh, manggagaling yan dapat doon sa ating school M O O E. So whatever contributions, so kunyari gusto magkaroon ng mga bata ng mga pictures, it has to be in consultation with the parents at voluntary ang mga yan and they should not be a requirement for graduation.
Mm-mm. Mm-mm.
So dahil ang ating graduation ceremonies ay uh, no collection pa rin tayo dyan, so kinakailangan talaga na kung may mga ganyang uh, add-ons na gusto ng mga bata, in consultation lagi yan sa ating mga parents at hindi yan sapilitan.
Mm-mm. Mm. Oo.
Um, uh, we are we have already provided guidance sa ating mga schools na simple and meaningful yung ating mga graduation ceremonies.
Mm. So yung mga toga-toga na mga ganyan, ah, ma'am, eh, desisyon na yan ng P T A, kumbaga.
Yeah, decision na nila yan uh, kasi sa, sa atin naman uh, yung school uniform is, is enough for a ceremony, pero alam naman kasi natin sa mga uh, ibang ibang places na parents would consider yung graduation as a milestone at gusto rin naman nilang voluntarily maging maayos o magandang tignan yung ceremony through uh, other attires, for example.
Mm. Oo. Mm. Oo. Mm. Oo. Oo. Mm.
Pero extravagance is highly encouraged, uh, discouraged.
Mm. Opo, oo. Oo. Oo, oo naman kasi nga po, ma'am, 'di ba, ang mga magulang ay gustong-gusto makita na nakatoga yung anak niya.
Yeah, exactly.
Opo, to- total naman eh, one time lang ito na gastos, kaya pumapayag din po naman sila.
Mm.
Pero ang inyo po instruction, kung maaari, ay wag na yung garbo, no? Wag na ho yung, ah, maliban doon sa mga ganong gastusin, wala nang ibang dapat pa na ano, na mga...
Mm, yeah, tama. And and given the weather that we have, kung naka-uniform ka tapos papatungan mo pa yan ng toga and then you do it uh, you do it in a na hindi naman air-conditioned, so it would be very hot by then.
Mm. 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 Mm, mm.
So, yan yung mga kailangan i-consider pa rin nila.
Mm, mm. Okay, sige po. So, Asec, salamat muli sa inyo pong panahon at kami po'y muling makikiistorbo sa inyo pag kinakailangan, ma'am, ha? Mm-mm.
Okay, sure, Manong Ted and uh, D J.
Apo, thank you and have a good day.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.